Sa pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, tumanggap ng halagang 5 milyong pisong organic processing facility ang Angat Organic Farmers Organization sa Bulacan. Magkatuwang na namahagi ng nasabing proyekto ang 70th Infantry Matapat at Matatag Battalion Philippine Army, Department of Agriculture, Career Executive Service Officer, Local Government Units at Provincial Government. Layunin ng proyekto na matulungang iangat ang antas ng kabuhayan ng mga magsasaka at isulong ang organic farming sa lalawigan na makakatulong sa magandang kalusugan at magandang kalagayan ng kalikasan. Sa kanyang mensahe, hinikayat ni Angat Mayor Reynante Bautista ang mga ahensya ng gobyerno na patuloy na suportahan ang mga magsasaka na mapalago pa ang kanilang mga produkto at paraan ng pagsasaka. Sa bisa ng Executive Order No. 70 o Whole of Nation Approach, aasahan ang patuloy na pagtutulungan ng lahat ng ahensya sa Bulacan upang umunlad pa ang mga lokal na magsasaka sa kanilang pangkabuhayan. Mula dito sa Bulacan, ako si PB Sevilla, ang inyong kaugnay.